Uh, good morning mga boss. Uh, sa video na ito ay makikita nyo uh, tri-circle. Kakarating lang na ito. Samahan nyo ako, papakita ko sa inyo kung anong laman nito sa loob, kung bakit siya mabilis masira. Papaliwanag na rin natin. Uh, pero bago ang lahat ay opening muna. Uh, magandang araw sa lahat at ngayon ay meron tayong paborito ng lahat, Tri-Circle U S A. Uh, bago to mga boss, kita nyo naman nakakarton pa eh. Sa video na to, uh, marami kasing gumagamit na ito. Uh, hindi alam kung ano laman nito sa loob. Kung nakakatipid nga ba sila pagka binibili nyo tong ganito. Uh, sa video na to, papakita ko kung ano laman nito. Uh, kalasin natin. Tanggalin muna natin dito sa cover. Ay, ito ba yung ano? Kung tutuusin, maganda yung locking system ng gantong klaseng kandado. Uh, ball bearing type, hindi na si shim yan. Yung shim ipapakita ko sa inyo pagka ano, hindi pa dumarating, naliligaw pa. <laughs> Hindi na si shim kasi may shim yan dito. May pinapasok na parang manipis na, la, na lata. Hindi yan ano, hindi yun po pwede sa ganito. Ito kung ganito yung gamit yung kandado at kung matagal na kayong gumagamit nito, mapapansin nyo dito pagka matagal na o luma na o minsan isang buwan pa nga lang ginagamit, sira na. Pag sinususi nyo, tuloy-tuloy na lang tong umiikot itong susi. Pero hindi nyo to nabubuksan. Ito kasi okay pa to eh, bago pa to eh. Hindi nyo na nabubuksan pero tuloy-tuloy itong umiikot. Yung isang sira na ito, hindi nyo pa siya sinususi, bukas na. Mabubuksan na siya. Di ba? Ayan ang madalas na sira na ito eh. Ito, kung ito yung gamit nyo sa pang main door nyo, ah, uh, siguro once na mapanood nyo tong video, kailangan palitan nyo na.
Kumuha kayo ng mas magandang klaseng kandado kaysa sa ganito. Kalasin natin para makita nyo kung bakit hindi ko to nire-recommenda. Kahit sino man magsusi magrekomenda. Siguro palagay ko wala naman siguro magre-recommenda ng gantong klaseng kandado sa inyo na magsusi. Para kalasin to, ang kailangan nyo lang, ito, concrete. Walang problema yan kahit hindi matulis yan. Tapos martilyo. Dito lang nyo lang pupukpukin. Mahirap pagka sa camera nakatingin. Nakita nyo? Ayan o. Kaya kung matulis to, tapos medyo malaki to, lagyan lang ng basahan yan, wala kayong maririnig yan, bubukas yan. Kailangan ko talaga siguro kumuha ng matulis. Pero sa mapukpok. Ayan. Oops. Ganun siya kinakalas. Ako kung nakikita nyo na yung pinaka ano, ayan o. Plastic siya. Diba? Hugutin natin mga boss para makita nyo maigi. Walang pa akong tweezer. <clears throat> Ito na siya. Wala na siya mga boss. Tanggalin ko na yung mga laman. Wala na siyang spacer. Ay, ay plastic na yung pinaka-spacer niya.
Ayan mga boss, plastic. Kaya kung napapansin nyo, ang sira na ito, yung gantong klaseng kandado, pagka sinususi nyo, tuloy-tuloy na lang. Hindi na siya bumubukas kasi ito, naiiwan to dito sa ibabaw. Dito napuputol yan, nababasag sa ganito. Uh, focus natin ng konti yung camera. Yan. Sa ganito napuputol yan. Paikot. Kasi manipis lang yan. Ayan. Ito nyo, manipis lang yan. Siyempre, pagka kinalawang to, ito kasi bakal to eh. Bakal tong kombinasyon. Pagka kinalawang yan, tumigas, okay, nagkamali kayo ng paggamit, mapapwersa. Babangga kasi yan, ito. Ah, ganun yan dito. Babangga yan dito. Ayan. Hanggang sa baba yan. Babangga yan dyan. Tapos, nagkamali kayo ng susi. Mapapwersa, mababasag. Mababasag yan. Pero matagal naman kasi medyo makunat naman tong plastic na to. Pero hanggat maaari sana, wag to. Plastic eh. Ito yung mga nakikita nyo sa pelikula na sinusunog lang. Papasukan ng palito, tapos sisindihan. Ang idea, sisirain to, susunugin. Pero pagka nasunog nga naman to, baliwala na tong kombinasyon. Kasi magagalaw mo na to eh. Magagalaw mo na yan. Makagawa ka na ng paraan dyan para pagalawin to. Eh, kung napanood nyo tong ano, yung video, uh, mas maigi kung may mga kilala kayong mga gumagamit nito. I-share nyo sa kanila o itag nyo sila para makapag-isip-isip sila na makapagpalit ng mas magandang klaseng kandado. Ito, kung nagtitipid kayo, wala kayong pera pambiling kandado, pwede naman to. Sa loob lang ng bahay nyo. Hindi pwede pang main door. Kaya lang, kung akong tatanungin, kasi nga nagtitipid nga kayo, uh, pinakamabisa pa rin, bumili na lang kayo ng mga master, yan, Yale, mga at least pumapalo ng mga presyo na four hundred to five hundred, yan.
Kasi katulad nito, magkano yung ganito? Uh, bibili kayo ng ganito, ang halaga na ito sa bangketa, isang daan, one fifty. May sira ulo pang nagbebenta ng ganito, four hundred, two hundred, ganito kalaki, three hundred, yan, ganito lang kalaki. Tapos, eh, pyesa niyan ganito lang din, plastic lang din. Sa isang taon, swerte nyo hindi masira to. Napakaingat nyo nang gumamit kung tumagal sa inyo to ng isang taon, dalawang taon, tatlong taon. Kasi nga, oh, ayan, plastic siya. Diba? Eh kung original ang bilhin nyo, nakandado, ah, uh, ayun talaga sigurado, tatagal. Mas makakatipid kayo sa long run, diba? Abutin sa inyo na ilang taon, hindi kayo magpapalit. Hindi katulad na ito, pag nasira, wala pang isang taon, minsan isang buwan nga lang, minsan nga kakabili mo pa lang, sira na eh. Babalik mo na agad sa binilihan mo eh. Diba? Ah, uh, kung may naitulong sa inyo tong video, uh, subscribe po mga boss. Pa-support po ng channel. Tapos share nyo na rin para makita ng mga kasama nyo sa bahay kung ano yung ano pyesa niya. Mga kakilala nyo. Lang po siya plastic. Uh, tip, tips na rin pala para ano. Kasi ito nakapasok yan dyan, tapos may mga kombinasyon. Sa amin mga magsusi, pagka ganyan nakita nyo sa loob, plastic, ganyan kasi makikita yan eh. Ah, uh, huwag nyo nang bilhin pag nakita nyo. Ang kulay ng ganito, itim. Pag ginamitan nyo ng flashlight, nagpa parang white to kasi sa grasa. Pa parang puti. Kala mo ano, zinc. Pero pagka nasanay kayong sumilip ng ganun, makikita nyo agad kung ano yung pagkakaiba ng plastic saka ng hindi. Hanggang dito na lang mga boss. Salamat po.